Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.
Sa mundong takot sa kamatayan, may tatlong lalaking araw-araw itong hinaharap. Hindi bilang bangungot, kundi bilang trabaho. Mga sepulturero na sa halip na takot, ngiti ang bitbit sa bawat hukay na ginagawa. Sila si Randy, Danilo at Archie.
Kuan na two thousand eleven ko nagsugod rig trabaho. Kapoy pero okay, okay lang pod sa mua kay tinarong mga trabaho. Makabuhos mi sa iskadlaw kaduha, ug ugma wala. Na may sideline kung magpalimpyo ba di o unsa, ah, mo limpyo pod basta at least buhi among pamilya.
Sa sementeryong ito, sila ang tatlong sepulturero na sanay na sa init ng araw at bigat ng lupa. Magkakasama sa hirap at saya, sabay kumakain, sabay nagtatawanan, sabay ding naghuhukay ng mga nitso.
Ah, na, na nabuhi man pud akong pamilya sama ani nga trabaho. Wala man pud mi napasmo. Nya usa pa pud diha mi na kuan tanan. Nakaeskwela akong mga anak tungod ani.
Sa bawat nitsong ginagawa nila, kumikita sila ng tatlong libong piso bawat isa at kung minsan nakakagawa pa sila ng dalawa sa isang araw. Para sa iba, nakakatakot ng ganitong trabaho. Pero para sa kanila, ito ay marangal. Trabahong may respeto, may sakripisyo at higit sa lahat, may dangal. Sa gitna ng amoy ng lupa at katahimikan ng sementeryo, natutunan nilang ngumiti at ipagmalaki ang propesyong madalas tinitingnan ng mababa. Dahil para sa kanila, ang sepulturero hindi lang tagahukay ng libingan, kundi tagapagpangalaga ng alaala. Mula sa ninety-three point nine I F M News, Davao, para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Idol Kerwin Perez, Matik.
Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.